Paano talunin sa loob lamang ng 100 hours ang isang kalaban na may mahigit 1 milyong sundalo, mahigit 5,000 tangke at 700 mga eroplano? Isang araw noong 1991, pitong mga B-52 heavy bombers ang lumipad mula sa kanilang base sa Louisiana, Estados Unidos. Makalipas ang 35 oras na biyahe, magpapaulan ng mga missile ang mga B-52s bilang hudyat sa isang mabilis na digmaan na dudurog sa ikaapat na pinakamakapangyarihang bansa sa panahong iyon. Ito ang ating kwento sa Persian Gulf War, ang labanan na sinalihan ng pinakamalaking alyansa ng mga bansa laban sa isang malakas na katunggali. Isang taon bago ang digmaan, mabigat ang naging pasanin ng Iraq na utang nito sa Kuwait dulot ng 8 taong Iran-Iraq War noong 1980s. Dahil sa masaganang produksyon ng langis ng Kuwait at Saudi Arabia, bumaba ang presyo nito sa pandaigdigang pamilihan. Bilang kasapi din ng Oil and Petroleum Exporting Countries o OPEC, bumaba din ang naging kita ng Iraq, lalo pa at konti na lamang ang produksyon nito ang nabebenta. Kaya hiniling ni Saddam Hussein, ang lider ng Iraq, sa karatig bansa na kung maaari ay bawasan nito ang oil production quota ng Kuwait para naman makabenta din ang kanyang bansa. Bukod pa dito, umapila din si Saddam kung maaari ay huwag nang singilin ang kanyang bansa sa utang nitong $14 billion. Parehong tinanggihan ng Kuwait ang kahilingang ito ni Saddam. Bilang ganti, muling binuhay ng Iraq ang pag-angkin sa Kuwait bilang bahagi ng mga probinsya nito noong panahon ng Imperyong Ottoman at inakusahan ang Kuwait na nagsabotahe sa mayamang Rumaila oil fields na nasa hangganan ng dalawang bansa sa pamamagitan umano ng slant drilling. Mariing itinanggi ng Kuwait ang paratang na ito ng Iraq. Pagka Hulyo 1990, hayagang binantaan ng Iraq na lulusubin ang Kuwait kung hindi bababaan ng huli ang kanyang oil production. Naramdaman din ni Saddam na tila pinagkakaisahan siya ng mga kapwa Arabyanong bansa nang magkasundo umano ang Kuwait na makikipag-ugnayan sa Iran at ang karibal ng Iraq naman na Syria sa kanyang kaibigan na Egypt. Muling nagbanta si Saddam di lang sa Kuwait, ngunit maging sa United Arab Emirates nang humarap siya sa Arab League pagka July 15. Dito, muli niyang hiningi na patawarin na ang kanyang utang sa kapwa-kapatid na Arabo at babaan ang produksyon ng langis na nagpapadugo sa Iraq ng $1 billion kada taon. Muli din niyang inakusahan ang Kuwait na nagnanakaw sa Rumaila oil field.
Habang nagaganap ang paghaharap ni Saddam at ng Arab League, iniulat ng US Central Intelligence Agency ang umano'y pagkilos noong July 12 ng mahigit 30,000 na mga tropa ng Iraqi military papalapit sa Kuwaiti border. Dahil dito, pinaghanda ang isang malaking US Naval Fleet na nakadeploy sa Golpo ng Persya. Pagkatapos ng digmaan, nabunyag sa pamamagitan ng satellite data na walang nakitang malaking formasyon ng mga sundalong Iraqi sa border ng dalawang bansa sa panahong iyon. Salungat sa paratang ng CIA, kundi tanging malawak na buhangin at disyerto lamang. Sa kabila ng mga alingasngas ng digmaan, sinikap ng Arab League na lutasin sa mapayapang paraan ang namumuong krisis. Sa pamamagitan ni Egyptian President Hosni Mubarak, muling nagharap si Saddam at ang Arab League sa Jeddah, Saudi Arabia pagka July 31 upang ibenta sa mga karatig bansa ang kanyang susunod na gagawin. Inakusahan ni Saddam Hussein ang Kuwait at maging ang UAE na tuta ng mga kano at iba pang mga bansang kanluranin. Dito, nagkasagutan umano ang Foreign Minister ng Iraq at si UAE Emir Al-Sabah nang sabihin ng huli na di ibababa ng UAE ang kota ng petroleum export nito. Ito ay para umano maghirap ng husto ang mga Iraqi at maging pampam ang mga kababaihan ng Iraq. Nainsulto ng husto si Saddam, kaya agad iniutos ang paglusob sa Kuwait. Sa kabila ng ilang buwan na pagbabanta ni Saddam, di man lang nagpalakas ng puwersa ang Kuwait. Alas 2 ng madaling araw ng ika-2 ng Agosto, apat na mga dibisyon ng Elite Iraqi Republican Guard ang biglang sumalakay mula sa hilaga at hilagang kanluran ng Kuwait. Sumusuporta sa mahigit 88,000 na mga sundalong Iraqi ang daan-daang mga tangke, eroplano at mga helikopter. Mabilis na nagapi ng mga Iraqi ang sandatahang lakas ng Kuwait na mayroon lamang 20,000 na mga personnel. Sa dalawang direksyong pagdasdas ng mga Iraqi, gamit nila ang malalakas na T-72 tanks na lubhang mapaminsala sa mga armored column ng Kuwait. Binayo rin ng mga Iraqi Sukhoi 22, Mirage at MiG-21 aircraft ang mga pangunahing pasilidad ng Kuwait tulad ng paliparan, mga tulay at maging ang Dasman Palace. Kahit dehado, matapang na nakipaglaban ang Kuwaiti military. Subalit sadyang malakas ang mga tropa ni Saddam, kaya bumagsak din ang buong Kuwait matapos lamang ang 2 araw na labanan. Di rin nakatulong ang pagwawalang bahala ng Kuwait sa mga report mula sa mga balloon-based radar tungkol sa isang malaking pulutong ng mga tangke na umuusad mula sa hilaga ng bansa ilang araw bago ang paglusob.
Nang mapagtanto na di kakayanin ang sumusulong ng mga Iraqi, minabuti ng Kuwait na itakas ang nalalabing 80% sa kanyang sandatahang lakas papuntang timog sa Saudi Arabia. Tumakas din ang liderato ng Kuwait sa pagpanguna ni Emir Sheikh Jaber III kasama ang mahigit 400,000 na kanyang mga mamamayan. Sa kasamaang palad, ang kapatid niya sa ama na si Sheikh Al-Hamid Al-Sabah ay naiwan at nasawi sa labanan sa Dasman Palace. Kagyat na kinundina ng United Nations ang pananakop ng Iraq at iniutos na lisanin ang Kuwait. Imbes na tumalima, iniumang ni Saddam ang kanyang mga puwersa sa Saudi Arabia. Inaraw-araw din niya ang kanyang mga banat laban sa Saudi Royal Family. Habang nagaganap ang panliligalig ng Iraq, nag-aalangan naman ang UN at mga kanluraning bansa sa susunod nilang mga hakbang. Ilang mga resolusyon ang ibinaba ng UN na mariing kumundina sa agresyon ng Iraq sa maliit na kapitbahay nito. Pero ayaw magpatinag ni Saddam. Sa mga serye ng pag-uusap, iba't ibang mga demand at konsesyon ang kanyang inilatag bago umano siya aalis ng Kuwait. Nariyan ang pag-atras ng mga kano mula sa Middle East, pag-atras ng Israel mula sa Palestina, Golan Heights at Lebanon, at parehong pag-atras ng Iran at Iraq mula sa Kuwait. Ito'y kahit di naman sumalakay sa Kuwait ang Iran. Sa tansya ng United States, lubhang napaka-imposible ng mga hiningi ni Saddam at tila wala talaga itong balak na lumisan sa Kuwait. Para kay US President George H.W. Bush, wala na siyang magagawa pa upang baguhin ang posisyon ng Iraq. Buti na lamang at nagmatigas si UK Prime Minister Margaret Thatcher at pinaalalahanan si Bush na huwag hayaan ang Iraq. Tila natauhan ang Amerika nang mismong ang Saudi Royal Family ang humingi ng tulong militar dahil nangangamba ito na ito naman ang tatargetin ni Saddam. Kapag masakop kasi ng Iraq ang Saudi Arabia, babagsak sa kamay ni Saddam ang oil industry ng Saudi na siyang pinakamalaki sa buong mundo. Agad inanunsyo ng US ang kahandaan na depensahan ang Saudi Arabia, may basbas man o wala, mula sa UN o mga kaalyado. Kasama ang UK ni Thatcher, iniutos ni Bush ang paglungsad noong Agosto 7 ng Operation Desert Shield. Ito ay ang mahigpit na pagdepensa ng US at mga kaalyado sa Saudi Arabia. Dahil dito, dalawang carrier strike group mula sa USS Enterprise at Independence ang rumesponde sa Golpo ng Persya upang magmanman. Kasama sa Naval Task Force, ang dalawang World War II era battleship, ang USS Missouri at USS Wisconsin. May mga barkong pandigma din ng Amerika sa kabilang dako ng Red Sea. Ang malaking task force na ito ay pinamumunuan ni US General Norman Schwarzkopf. Maliban pa sa naval blockade, kinastigo din ng UN ang Iraq sa pagpapataw ng economic sanctions. Pero bulag at bingi si Saddam at di ininda ang mga pagpoporma ng UN. Kasabay ng pagkilos ng Amerika at UK na depensahan ang Saudi Arabia, muling nagpalabas ng resolusyon ang United Nations. Hinimok muli ng nagkakaisang mga bansa si Saddam na lumayas na sa Kuwait bago pa matapos ang January 15, 1991, kundi mapipilitan ang UN na gumamit ng dahas upang patalsikin ang mga Iraqi. Mahigit 2,200 na mga eroplano at helikopter mula sa 35 na mga kaalyadong bansa ang pumosisyon sa Saudi Arabia, UAE at Bahrain. Batay sa plano, maglulunsad ng malawakang pambobomba ang koalisyon upang pilayan ang Iraq. Susundan ito ng paglusob sa lupa laban sa mga Iraqi positions sa Iraq at Kuwait. Napakadelikado ng unang mga araw ng air operation dahil sa malakas na air defense ng Iraq. Nakalatag sa Iraq ang 154 surface-to-air missile defenses na may 16,000 na mga missile. Di pa kasama rito ang 972 anti-aircraft artillery guns na karamihan ay nakamontar sa mga mobile launchers. Sa Baghdad, nakabantay sa paparating ng mga eroplano at missile ang 470 na mga early warning radar. Handa rin makipaglaban ang 700 na mga eroplano at mga helikopter ni Saddam. Eksaktong alas 12 ng gabi at kalalampas lang ng deadline, papalapit sa kanilang target ang 7 mga B-52 bombers mula sa Louisiana. Daan-daang mga eroplano din mula sa mga paliparan sa Saudi Arabia at sa mga carrier sa Persian Gulf at Red Sea ay sumahimpapawid. 2.5 oras pagkatapos ng deadline, ikinasa ang Operation Desert Storm upang patalsikin sa Kuwait ang mga tropa ni Saddam. Mula sa Saudi Arabia, umalis ang dalawang pulutong ng mga helikopter na may tig-apat na Apache helicopter gunship at tig-iisang Fiblo helicopter. Target ng mga helicopter mula sa Task Force Normandy ang mga radar sites ng Iraq na nakalatag sa hangganan nito sa Saudi Arabia upang bulagin ang mga anti-air defenses ni Saddam. Ilang buwan bago ang mismong oras ng pagsalakay, mahigit 2,000 na mga eroplano ng coalition forces ang palaging nagpapatrolya malapit sa boundary ng Iraq nang sa gayon ay masanay ang mga Iraqi at maging kampante sa mismong oras ng paglusob. Kasabay ng mga helikopter, pumuslit din papasok ng Baghdad ang mga F-17 stealth fighter jets ng US-led coalition. Masusubukan ngayon kung totoong di mahagip sa radar ang mga F-117 Nighthawk na ang misyon ay durugin ang mga pasilidad ng komunikasyon sa Iraqi capital. Kabilang sa mga target ay ang International Communication Center sa Baghdad kung saan dumadaan ang halos 50% ng military communications traffic. Kailangang tirahin ang mga linya ng komunikasyon upang walang balakid sa pagpasok ng main body ng Coalition Air Assault. Yun nga, walang kaabog-abog na nakalusot ang mga stealth jets at naghihintay na lamang ng hudyat sa pag-atake habang paikot-ikot sa himpapawid ng kabisera ng Iraq. Pagpatak ng HR, agad pumwesto ang dalawang pulutong ng mga helikopter laban sa tumpok ng mga radar installation sa Baghdad. Tila di natunugan ng mga gwardiya sa pasilidad ang coalition choppers dahil walang nagpaputok mula sa radar site. Pero 10 segundo bago ang alas 2:38 ng umaga, biglang nagpatay ng ilaw ang mga nasa pasilidad. Mula sa mga cockpit ng mga helikopter, nakikita ng mga coalition pilots ang hugis ng mga tao na balisa at tumatakbo sa loob ng dalawang compound. Sa eksaktong hudyat, nagpakawala ng mga missile at bala ng 20mm cannon ang mga helikopter. Halos sabay na nagliyab ang mga pasilidad. Formal na nga na nagsimula ang Operation Desert Storm. Pagka 2:43 ng madaling araw, 22 mga F-15E Strike Eagles na giniyahan ng dalawang EF-111 Raven Electronic Warfare Aircraft ang rumrumbo sa mga paliparan ng Baghdad upang umatake. Isa sa mga Raven ang naka-score nang mapabagsak sa kanyang pagsirko-sirko ang tumutugis na isang Iraqi Mirage. Unang nakatama ng mga target sa Baghdad ang pitong mga B-52 nang magpakawala ng 35 mga AGM cruise missiles laban sa communication sites at mga pasilidad ng kuryente. Kasabay nito, nagpakawala din ng mga BGM-105 Tomahawk missiles ang mga barko na nasa Gulpo ng Persya na sumira sa mga linya ng komunikasyon at mga radar sa Baghdad. Dahil gabay ng mga Tomahawk ang anumang landmark patungo sa target, kinailangang lumihis ng mga missile sa mas malayong direksyon upang iwasan ang malawak na disyerto na naghihiwalay sa Iraq at sa Persian Gulf. Kaya, pumatak na ang hudyat para sa pagsalakay nang umabot sa kanilang mga target sa Baghdad ang mga Tomahawk. Sa Baghdad, binayo ng 10 mga F-117 ang mga radar sites at communication tower. Dahil ito ang unang digmaan sa panahon ng cable news TV, maraming mga international news channel ang nagpadala ng kanilang mga correspondent upang magbigay ng live coverage. Sapagkat nakapatay ang kanilang mga radyo, di maibabato ng mga piloto ng mga Nighthawk kung tinarget na ba ang mga pasilidad ng mga kaaway sa Baghdad. Kaya nakamonitor ang mga opisyal ng koalisyon sa live feed mula sa report ng CNN sa Baghdad na siguradong dumaan sa International Communication Center.
Gayon na lamang ang tuwa ng mga opisyal ng Coalition Forces nang biglang namatay sa ere ang live telecast ng CNN bandang alas 3 ng madaling araw. Tagumpay ang pambobomba ng mga Nighthawk sa Baghdad. Pero biglang nagliwanag ang buong kabisera ng Iraq at animoy mga nagliyab nang gumanti ng putok ang 2,000 mga anti-aircraft guns ng mga Iraqi. 17 mga Paveway laser-guided bombs ang inihulog ng mga stealth jets sa 13 mga target sa syudad, kabilang na ang Presidential Palace kung saan inakalang nagkukubli si Saddam. Matapos nito, agad bumalik sa Saudi Arabia ang mga Nighthawk at siya namang paglusob ng iba pang mga eroplano ng koalisyon. Sa mga sandali ding yun, umulan sa Baghdad ang mahigit 100 na mga cruise missiles mula sa mga barko sa Persian Gulf. Tumama naman ang mga cruise missiles na tinira ng mga B-52 sa mga planta ng kuryente tulad ng Al-Musayyib Tenal Power Plant. Nang masigurong napilaya na ang kapasidad ng Iraq na lumaban, sumunod sa pag-atake ang 668 na mga eroplano at helikopter ng coalition forces. Siniguro ng ikalawang bugso ang mga lunsara ng Scud missiles, mga planta ng kuryente at mga paliparan. Inikutan din ng mga Tornado fighter jets ng UK at F-15 Strike Eagles ng US ang mga airbases ng Iraq upang abangan ang mga lilipad na Iraqi jets. Isang formasyon ng 15 F-15 ang umatake sa isang Scud missile launching facility sa gitna ng disyerto upang pigilang tirahin ng missile ang Israel. Sa mga sandaling iyon, ilang mga Iraqi jet na rin ang sumahimpapawid at nakipagbakbakan sa mga coalition fighters. Isang Mirage F-1 ng Iraq ang hinabol ng isang Strike Eagle at pinabagsak gamit ang isang Sparrow air-to-air missile. Isa namang EF-11 warning aircraft ang hinabol ng isang Mirage fighter. Upang makaiwas, nagpaikot-ikot ang EF-11 hanggang mapansin ng piloto ng isang F-15 ang komprontasyon. Hinabol ng huli ang Iraqi fighter habang mabilis namang umiwas ang coalition warning aircraft. Sa pagsisikap na iwasan naman ang nakabuntot na US fighter jet, nagmaniobra ang Iraqi Mirage hanggang sa ito'y aksidenteng bumulusok paibaba at sumabog. Isa namang F-15 Strike Eagle ang kapapasok lang sa airspace ng Iraq nang mapansin nito ang isang di kilalang eroplano. Sa pagdudang ito'y kalaban, tumawag ng kumpirmasyon ang piloto ng Strike Eagle sa isang malapit na E-3 Command and Control aircraft. Nang makitang mabilis na magmaniobra at umiwas ang misteryosong eroplano, pinayagan ng E-3 ang Strike Eagle na magpaputok.
Sapul ng isang Sparrow missile ang isang modernong MiG-29 Fulcrum na piniloto ng isang veterano sa Iran-Iraq War upang lusutan ang napakaraming anti-aircraft at surface-to-air missile batteries ng Iraq. Gumamit ng mga decoy drone ang US Navy na siyang tinarget ng mga Iraqi anti-air defenses. Pagkatapos, sumunod naman ang FA-18 Hornet ng Navy na tumudla sa mga radar sites. Ang pamamaraang ito ay lubhang epektibo upang iwasan ang friendly fire casualties at enemy kills ng coalition forces. Tinawag itong Fobar's Party bilang parangal sa utak ng estilo na si Brigadier General Larry Fobar Henry. Samantala, apat na mga FA-18 Hornets ang patungo sa Iraqi Airbase na H-3 sa kanlurang bahagi ng bansa. Sa ibabaw ng mga ito, nakamonitor ang isang A-3 Hawkeye early warning aircraft. Biglang lumitaw ang dalawang MiG-29 at akmang sasagupa sa mga Hornet. Siya namang pagsulpot ng mga F-15 na agad nagpabagsak sa mga Iraqi jets. Nagpatuloy sa H-3 ang mga Hornet at ang kanilang escort na Hawkeye naman nang maispatan ang dalawang papalapit na MiG-21. Agad nagmaniobra ang mga Hornet at pinaputukan ang mga kalaban. Ilang sandali pa, narating ng mga Hornet ang target na paliparan at kaagad ding hinulugan ng mga bomba. Sa katimugan, nagpatuloy sa pambobomba ang mga B-52 at mga F-117. Tinarget ng high-tech na eroplano ng koalisyon ang mga armored at infantry formation ng Iraqi Republican Guard. Labis na kinatatakutan ng mga Iraqi ang mga B-52 kaya maraming mga sundalo ni Saddam ang sumuko. Sa kabila nito, di lahat swerte para sa coalition forces. Isang B-52 ang aksidenteng napabagsak ng missile ng isang Hornet. Nakasyapol naman ang mga Iraqi nang matamaan ng isang MiG-25 ang pinilotong Hornet ni Lieutenant Commander Scott Speicher na kanyang ikinasawi. Dahil napagtanto na di niya kakayanin ang lakas ng Coalition Air Forces, iniutos ni Saddam noong January 17 na itakas ang kanyang mga eroplano papunta sa kanyang kalabang Iran, sapagkat nakatuon ang atensyon ng US-led coalition sa pagsira sa mga airbase at airport ng Iraq sa kanlurang bahagi ng bansa. Di nito agad napigilan ang pagsibat ng mga Iraqi aircraft pasilangan. Umabot sa 140 mga eroplanong Iraqi ang nakapuslit sa Iran bago pa nakakilos ang coalition forces. Pero di rin nagamit ng Iraq ang itinakas ng mga abyon dahil kinumpiska ng Iran. Sa buong Desert Storm, 75 na mga eroplano at helikopter ng coalition forces ang nawala o nasira.
44 sa mga ito ay napabagsak sa labanan. Sa panig ng mga Iraqi, 36 ang napabagsak ng koalisyon. 68 mga eroplano at 13 mga helikopter naman ang nadurog sa mga bomba ng coalition forces. Di pa kasali dito ang 137 na itinakas sa Iran at di na nabawi. Magpapatuloy pa ang pambobomba sa Iraq hanggang February 15 dahil sa epektibong air campaign napigilan ng coalition forces ang paglawak ng digmaan. Upang lansagin ang pagkakaisa ng 42 mga bansa, pilit dinadamay ni Saddam ang Israel. Pinaulanan ng Iraq ng Scud missile ang mga syudad ng Israel tulad ng Tel Aviv upang galitin ang huli na sumali sa labanan. Sa isip ni Saddam, hihiwalay ang maraming Arab states sa koalisyon kung gaganti sa Iraq ang mga Hudyo. Nang gagalaitin na sana ang Israel at gusto nang sugurin ang Iraq. Buti na lamang at napigilan ni US President Bush ang mga Israeli at ginarantiyahang padalhan ng anti-Scud missile battery. Kahit di masyadong epektibo sa pagsalag sa mga bumabagsak na Scud, napahupa naman ng US Patriot Battery ang galit ng Israel. Kaya di nabuwag at di natinag ang multinational coalition laban kay Saddam. Gayunpaman, matapang na nagdeklara mula sa kanyang bunker si Saddam na handa siyang tapusin ang pinakamagulang ng lahat ng mga digmaan. Sapagkat wala nang ibubuga ang ikaapat na pinakamalakas na Air Force sa mundo sa panahong iyon, itutuon ng coalition forces ang tuluyang pagpapatalsik ng Iraq mula sa Kuwait sa isang digmaan sa kalupaan. Dito magaganap ang pinakamalaking labanan ng mga tangke de giyera matapos ang World War II.